Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa engkanto gitiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, moingon nga kuno gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang. Apan gisusi gyud maayo og gitun-an, unsa ba gyud ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nga karon perting pagdagsan, nagadugang sa problema kalisdanan. Ginausisa gyud maayo giistudyuhan, sa mga inventor na diskubrihan. Tungod di ay sa pagpatuyang ug sa atong sayop nga mga naandan. Ug karon ato nang nasayran, aron matul-id makurihian, uban sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang aprobado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang sigurado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Mga igsuon kun kamo may balatian, ug sa paglaom ikaw daw nawad-an, ug hapit na mahurot imong kabdangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Dok Alternatibo with award-winning formula ay nagpatuloy sa adbokasiya ng alternative medicine and natural healing. Now with Doc Alternatibo, Chief Operations Officer, Mister Edgar Delibo Junior, inventor at chairman ng Product Information, Education and Communication Committee ng Inventors Association. At sa pangunguna na rin ng matatag na leadership ng co-founder at inventor, Madam Magdalena Ning Delibo, member of the Board of Directors of the Inventors Association. Doc Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Isang uh, mapagpugay na pagbati sa lahat po nating mga kababayan. Naimbag na aldaw dya kayo amin mga kakabsat ko mga Ilocano nagdagdangag daytoy na programa. Sa mga Bisaya day nato nga namati nato ron maayong uh, pagpaminaw niyo maayong adlaw at saka sa ating mga Tagalog isang uh, magandang araw. Ha, kumusta ho kayo dyan sa lahat ho nating mga taga-subaybay, partikularmente sa ating mga ah, itong uh, kwerpo ng ating uh, kapulisan, sa ating kasundaluhan, gayon na rin sa ating uh, mga religious uh, sektor. Magandang araw sa ating uh, mga kaparian, sa ating uh, mga madre, and of course sa lahat ho nating uh, diocese uh, na nakikinig ho dito sa ating uh, programa, and of course sa ating uh, mga tendera, mga tendero sa ating uh, merkado publiko. Yung ating uh, mga limot na mga bayani, ito yung ating uh, mga security guard, ah, sa ating uh, mga teacher, sa ating uh, mga estudyante, at sa lahat po nating uh, mga kadok alternatibo. Welcome dito sa ating uh, programa, ang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Ngayong araw na ito'y ating bibigyan, eh, ito yung uh, buwan ng uh, mga puso, mga kababayan. Ating himay-himayin hinggil po sa itong matatawag nating uh, puso natin. Ano ba ang trabaho at ano ba ang uh, papel ng uh, Dok Alternatibo upang matulungan yung may mga ganitong uh, karamdaman, mga kababayan? Isang testimonya na ating ibabahagi ito, mga kababayan, sa kanyang uh, iniindang problema, eh may malaki pong uh, solusyon ang naganap uh, habang idinulog dito sa Dok Alternatibo.
Ma'am, pakisaysay yung kumpletong pangalan po natin.
Ah, ako po si Rosario Y. Galisa, ah, nakatira sa Purok Maligaya sa Lakit, Kiamba, Sarangani.
Ilang taong gulang?
Ah, sixty-five years old na ako ako.
Ayan. Anong trabaho noon, ma'am?
Ah, ah, retired teacher po.
Ayan. Ma'am, pakisaysay daw ano yung nararamdaman mo before ho kayo nagtungo dito sa Dok Alternatibo.
Ah, yung before nagtungo ako dito sa Dok Alternatibo, ah, pa, yung heart ko parang hindi ako gaano makahinga.
Aha.
Then tulog ko, hindi ako gaano makatulog sa gabi.
Okay.
Ah, tapos ang kain ko hindi gaano maga-, mas uh, maganda ang pagkain ko. Then laging nagabinhod yung aking mga paa, mga kamay.
Mm-mm. Manhid, manhid. Oo. Mga ilang taon nyo na ito nararamdaman, ma'am?
Uh, ah, almost siguro nung nag, nagaturo ako, Doc, nararamdaman ko na talaga yun.
Mm-mm. Ayan. Meron ka nang iniinom ng mga synthetic drugs?
Oo. Ah, may, mayroon, Doc, may maintenance ako noon, pero nung ah, sinabi ng kapatid ko na sabi niya mag-Doc Alternatibo ka na lang, so nagpunta ako dito.
Yes. Oo.
Yes. Tapos, yung nagpa-blood, before nga hindi pa ako nag-Doc Alternatibo, ang mga blood chem ko, marami akong red.
Oo. Hindi maganda.
Ah, hindi maganda.
Mm-mm.
So, nung ngayon, three weeks ago na nag-blood chem ako, ah, maganda na ang labas, okay na lahat, wala na yung mga red.
Ayan. So, magandang resulta, ma'am?
Maganda po ang resulta, res-, resulta sa Doc Alternatibo.
Ayan. Kumusta yung nahirapan ka maghinga noon?
Okay na okay na, saka ang sarap ng tulog ko.
Ayan. Mm-mm.
Yan nang maganda. So, ah, lagi ko na lang inaha-, ah, hinahanap yung mga binibili ko dito na iinumin.
Ayan. Oo. So, sa atin pa, ma'am, yung maintenance mo wala na.
Wala na, inalis ko na lahat yung maintenance ko. Marami akong hindi nainom.
Mm-mm.
Dahil kung yung iniinom ko na yun noon, iba ang pakiramdam ko.
Ayan.
Pero ngayon dito sa Doc Alternatibo, maganda ang aking pakiramdam.
Ayan. Ma'am, ano yung maging apila nyo sa mga tao nagdadalawang isip pa?
Ah, mag, Ang gusto ko lang ipaano sa mga nagdadalawang isip, dito na kayo sa Dok Alternatibo. Ah, dapat sundin talaga yung ah, formula at number one ang ating ah, pagdarasal sa Panginoon.
Formula. Ayan. Ma'am, pakisaysay uli yung kumpletong pangalan natin.
Ah, ako po si Rosario Y. Galiza, nakatira sa Purok Maligaya, sa Lakit, Kiamba, Sarangani.
Ilang taong gulang? Ilang taong gulang?
Ah, sixty-five years old, retired teacher.
Uh, retired? Okay, salamat po.
Mga makinarya sa dekalidad at may seguridad. Ito na ang Dok Alternatibo Machinery. Dok Alternatibo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Dok Alternatibo Machineries. Matatagpuan sa two zero one Kilometer seven, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City. Or Building one, Door number fourteen, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Dok Alternatibo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number zero eight two, two two five, eight seven seven one o mag-message sa Dok Alternatibo Machineries Facebook page. Dok Alternatibo Machineries.
Bueno, mga kaibigan, napakinggan nyo yung isang uh, testimonya ni Ma'am Rosario Galesa ng uh, Kiamba, Sarangani Province. Matindi po yung kanyang uh, nararamdamang uh, problema hinggil po sa kanyang uh, problema sa kanyang puso. Ah, napapakinggan po ninyo yung uh, hinihingal siya at saka eh, nahihirapan hong matulog at uh, wa- nawawala yung gana niya sa pagkain. Eh, malaki po ang uh, pagbabago. Eh, natulungan ho ng uh, formula ng Dok Alternatibo habang sinunod po yung uh, formula mga ka-Doc Alternatibo. Nasa linya ho natin ang ating uh, Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time yung ating National Lecturer at uh, Branch Manager ng uh, Pasay Branch, Dok Alternatibo, Doc June uh, Halaman. Magandang araw, Doc June.
Yes, no, uh, magandang araw, Doc Vince, at sa lahat ng ating mga tagapakinig sa buong Pilipinas. Welcome po, no, dito sa ating uh, programa.
Ayan, congratulations kang Ma'am Rosario Galesa. Ya, isa ho natin yung uh, membro at saka dito sa may Kiamba, Sarangani Province sa kanyang naangkin na kagalingan, Doc June.
Yes, uh, narinig ko, Doc Vince, na talagang ito, napaka-importante talagang uh, marinig ng ating mga ka-alternatibo na kung hindi pa po kayo nag-undergo ng formula, kasi ang formula, kum- kumbaga, ito yung parang change oil natin, Doc Vince. Kung sa sasakyan pa, kailangan regularly, kailangan siyang i-change oil para humaba pa ang lifespan ng sasakyan.
Mm-hmm.
The same din dito, kay Ma'am Rosario, retired teacher, and na-expose sa mga toxins ng mga kabataan or uh, nakaraang mga uh, panahon. At ngayon, nag-undergo ng formula. And then, ang good news, after nakasunod sa formula, ito na yung resulta niya, Doc Vince, no? Ang sarap na daw ng kanyang tulog, hindi na okay na yung kanyang uh, uh, bowel movements, ang taas na ng kanyang energy. Kasi ang formula natin ay detoxification. It means lilinisin niya lahat ng mga latak, lahat ng mga nadeposito na toxins dyan sa inyong kidney, sa inyong atay, sa inyong puso, sa inyong dugo. Kaya napakaganda pong ma-experience ito ng ating mga tagapakinig, itong cleansing formula ng Dok Alternatibo at vitamin C I V formula.
Yeah, sa ating mga taga-subaybay, napakalaki po ang pagbabago habang kanyang uh, nasunod yung uh, uh, rekomendasyon na ibinahagi ng uh, Dok Alternatibo, dahil kung hindi natin ito masusunod, eh marami hong uh, nagkakaproblema, Doc Jun, sa ating mga taga-subaybay. Ito yung cause of death. Ito yung uh, malaking problema ho sa puso. Kapag yung puso natin ay bumigay po ito, at marami hong mga cause kung titingnan natin, kailangan na mataimtim nila na susundin yung uh, nasabing uh, mga alituntunin na ibinabahagi po at uh, iniwan na dyan sa ating mga branch ng Dok Alternatibo.
Tama, no, Doc Vince? Um, sabi pa, no, ni Ma'am Rosario na ang key, pa, dahil na, na gumaling siya, yung sinabi niya kanina na sinunod niya lang or at uh, prayer at paniniwala. Yan yung kanyang apila sa mga listener na sundin niyo lang talaga. Hindi niyo na kailangan pa i-memorize kasi nakalatag na, nakahanda na, printed na yung uh, formula. At uh, yun, yung sa puso talaga ay uh, kwan yan, uh, traidor yan na sakit. At uh, nakikita sa mga blood chemistry niya, no, pinakita sa atin ni Ma'am Rosario, mataas si cholesterol, ang daming pula, ang daming red, si si S G P T, si si uh, yung uh, uh, kanyang sugar, napakadami pong uh, mga tumataas. Then after the formula, yun, ang uh, nangyari, uh, natulungan po siya ng ating uh, formula ng Dok Alternatibo.
Ang napakaganda, Doc Jun, sa ating mga taga-subaybay, yung drug maintenance niya ay uh, nahinto at uh, hindi na po siya nagme-maintain. Ito yung malaking uh, pagsubok sa kanyang uh, buhay at uh, nasolusyonan at uh, ilang dekada niya na mini-maintain. Ha, hamakin mo, eh, nagtuturo pa lang siya at uh, habang sinabihan siya, napakinggan sa radio at pumunta sa uh, Dok Alternatibo at doon nak- nakamtan niya yung solusyon na inaasam-asam niya, mga kaibigan.
Yeah, no, exactly, Doc Vince. Kasi ang maintenance po dito sa atin ay uh, meron tayong proseso, no? Sa mga nakikinig, huwag naman kayo matakot, baka sabihin na ipahinto yung maintenance. Meron muna tayong check-up, no, assessment. Titingnan namin at nasa sa inyo po kung papalitan niyo yung maintenance drugs into natural way, no, na solusyon. So meron marami po tayong mga modelo, mga patunay na successful na wala na silang maintenance. Ang maintenance na lang po nila ay yung maintenance of health, Doc Vince.
Ayan, uh, aking uh, linawin lang ha sa mga tagapakinig uh, dito sa ating palatuntunan. Huwag ho nating uh, automatically na ihinto yung maintenance. Merong alituntunin o kumbaga eh, merong formula na dapat ho nating susundin. Ang napakahalaga lang po yan, ang inyong presensya. Hanapin po natin yung ating mga branches. Bukas po yan alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon at merong uh, isinasagawang uh, counseling kasi yung uh, nutritional therapy, eh, nandyan na po yan sa ating branch. Ang mahalaga para makuha mo talaga, ma-achieve mo yung tunay na pagbabago, lahukan po yung ating herbal and holistic seminar every month po yan, mga kadok alternatibo.
Yes, yan din po yung aking uh, sasabihin, no? Uh, kailangan po makita sila, Doc Vince, personally. Uh, mayroon, para hindi tayo magkamali sa ating i-recommend. That's why every month talaga, nagsisikap po ang Dok Alternatibo na makagawa talaga ng schedule sa seminar. Kaya may mga seminar tayo every month sa mga branches. Kaya kung hindi pa kayo nakadalo sa seminar o kung kayo man po ay nakadalo na at member na, sinadya po na every month iba-iba yung ating topic. Para naman uh, every month, no, iba yung ating uh, mga uh, number one, yung ating mga tinuturo paano maalagaan po ang ating kalusugan.
Si Doc June Halaman, Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time National Lecturer at Branch Manager ng Doc Alternatibo Pasay Branch.
Ang Dok Alternatibo ang pioneer sa adbokasiya ng herbal medicine at natural healing. Sa loob ng sixteen years, magkasama tayo mga kaalternatibo at wala pa ring nagbabago hanggang ngayon. Nag-iisa lang ang Dok Alternatibo. Hindi tayo gumagawa ng bagong kumpanya ng alternative medicine at wala tayong sister company na nagsusulong din ng alternative medicine.
Mag-ingat sa mga nanggagaya at nagkukunwaring sister company ng Dok Alternatibo. Huwag kayong maniniwala sa mga nagte-text na sister company sila ng Dok Alternatibo. Para sa legit na mga detalye at katanungan alinman sa mga address ng Dok Alternatibo branches nationwide, mag-message lang sa Max Doc Alternatibo Products Facebook page o di kaya'y tumawag o mag-text sa ating hotline number zero nine four six, nine six seven, three two one one. Labing-anim na taon na ang lumipas at magpahanggang ngayon, walang nagbago sa adbokasiya ng Dok Alternatibo. Dok Alternatibo, subok at pinagtibay ng panahon. Mga ka-alternatibo, meron ba kayong mga katanungan ukol sa kalusugan na nais ninyong iparating sa amin? I-text lamang po ang inyong mga katanungan sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one at ating sasagutin dito sa Itanong Mo sa Dok Alternatibo.
Well, sa, sa lahat po nating mga kababayan na nagnanaisong uh, mabago at masolusyonan sa natural na pamamaraan, meron kayong mga katanungan, i-text lang po yung ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one. Aking ulitin yung ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one. Ah, eh, pwede nyo yung tawagan, pwede nyo rin yung i-text para sa agarang solusyon gamit po ang formula ng Dok Alternatibo. Mayroon akong diabetes, meron akong maintenance. Pwede bang uh, ihinto ko yung maintenance at subukan yung formula ng Dok Alternatibo?
Ang sagot natin, no, Doc Vince, like uh, sa sinabi natin kanina, ang magdesisyon na ihinto ay kayo po iyon. No? Kami lang po ay magtuturo at magbigay sa inyo ng uh, tamang formula. At mayroong proseso yan, no? May dahan-dahan tayong gagawin na uh, at titingnan kung gaano nakatagal yung maintenance. Baka sobrang tagal na, nagkamanas ka na. Alam niyo, Doc Vince, yung manas, yung hupong sa Bisaya pa.
Mm-hmm.
Pag may manas po, medyo uh, meron tayong titingnan muna, no? Hindi, hindi na kayo qualified muna na mag-undergo ng ating cleansing. Meron lang tayo munang ibibigay na formula para humupa muna yung manas.
At uh, yun, ang kagandahan dito, successful naman na pwedeng i-stop, no, yung uh, mga maintenance. At uh, pwede nyo rin yung i-research kung mayroon kayong anak, mayroon kayong, o kayo mayroon kayong gadget, mayroon kayong Google, access sa Google, i-type nyo po ang inyong mga maintenance, lalabas po dyan sa internet yung common na side effects at serious na side effects na based naman po sa mga legit na medical na nag-aaral. Para aware tayo na meron talaga siyang common na side effects kapag tumagal po sa pag-inom.
Si Doc June Halaman, Doctor of Ministry and Natural Healing, ating nakasama at the same time National Lecturer at saka Branch Manager ng Doc Alternatibo Pasay Branch.
Ang vitamin C I V nakatabang gyud kay nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asang may kagalingan.
Ayun, nawala lahat po ang aking mga aray-aray.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
February fourteen, Miyerkules sa Iligan, sa Padilla Building, Del Pilar Street, Poblacion, Iligan City at Bangsa Public Plaza. February twenty-three, Biyernes sa Jagna, sa First Floor Bukog Building, Barangay Canupao, Jagna, Bohol, harap ng FICO Office. February twenty-four, Sabado sa Tagbilaran, sa Courtyard Old Building, Airport Road, Gugun District, Tagbilaran City, harap ng Simbahang Lin. February twenty-five sa Cagayan, sa L U P Grand Hotel Building, door number three and four, C M Recto Avenue, Barangay twenty-five, Cagayan de Oro City, beside Gaisano City Parking Area.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution. Free check-up and counseling. Registration fee two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Ang aking naranasan ay uh, yung mga nararamdaman ko rin katulad ni Ma'am na Jenny na Rusok. Uh, in, intuloy ko lang kasi nagkape, hinahaluan ko ng corn coffee. Uh, tapos nag-cleanse, nag-cleanse din ako noon ng bali dalawang nakadalawang uh, karton din ako. Uh, pero ano, mayat-mat yan naramdaman, uh, gumaan din ang aking mga pakiramdam. At saka yung pagtatai ko ang ano, ang problema ko noon, ay, ano rin, naayos din po. Uh, may fatty liver po kasi ako. Ayun po ang tinutuloy kong umiinom ng ano, ng uh, mga capsules para ano, mm, mayat ti panagtakki. Ket kastan apo ti nak maibaga. Yes, taga Fidel Quezon Hill. Uh,
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang, Usapang Pangkalusugan. Pangkalusugan.
Magandang araw ka-alternatibo. Pag-uusapan po natin ngayon kung ano nga ba ang mga benepisyo na makukuha natin sa Doc F Wild Honey. Ang Doc F Wild Honey ay gawa sa natural na sangkap at puno ng enzymes at nutrients na siyang kailangan ng ating katawan. Maaari itong gawing sweetener o pampatamis dahil may taglay itong sixty-nine percent glucose at fructose na mabuti sa kalusugan kaysa sa ordinaryong puting asukal. Ang honey ay nagtataglay din ng sixty-four calories sa bawat isang kutsara, kaya makakatulong para maging healthy at energetic. Pero bakit nga ba Doc F Wild Honey? Siyempre dahil ito ay may natural na antibiotic, antibacterial and antiviral, antifungal properties na mas epektibo kaysa conventional antibiotics, mayaman sa probiotic, vitamina at minerales, at effective sa antioxidant and antibacterial. Mabisang panlaban din sa sakit na cancer at problema sa puso. Pwede rin panlunas sa ubo o reduce cough and throat, irritation and pampakinis ng balat at immune system booster. Ang Doc F Wild Honey ay mabibili sa lahat ng Doc Alternatibo branches nationwide at mabibili po ito sa Doc Alternatibo Agoo Branch na matatagpuan sa San Joaquin Norte, Agoo, La Union. Maaari po kayong tumawag o mag-text sa numerong zero nine five six, one two five, three six one seven. And good news dahil meron tayong gaganapin na Herbal and Natural Healing Seminar plus one-on-one check-up and counseling sa Pebrero nine, Biyernes po yun. Makakasama po natin ang ating guest speaker na si Doc Junrel Bitang at mag-, maaari po kayo magdala ng isang litrong tubig para po sa libreng patak ng Fulvic Mineral, libreng patak ng eye solution, free healthy snacks, at free consultation. Para naman po sa may mga tagal ng iniintang karamdaman at may mga medical result or, or laboratory result, dalhin ninyo ito para maipakita ninyo sa ating mga doctors of ministry and natural healing. Kaya magpa-advance register na para ma-priority ka sa one-on-one check-up and counseling at marami kayong matututunan na seminar. Bumisita lang po sa Doc Alternatibo Agoo Branch at tumawag sa numerong zero nine five six, one two five, three six one seven. Congratulations din po sa lahat ng mga bumisita sa Agoo Branch, sila Sir Ernesto Estigoy, ang ating volume purchaser, at sila Ma'am Milagros Villanueva at si Ma'am Yolanda Hufuna. Uh, mula po dito sa Doc Alternatibo Agoo Branch, ang inyong lingkod, Branch Manager Maricel Panergo para sa Usapang Pangkalusugan.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan. Pangkalusugan.
Bueno, mga kaibigan, mga kadok alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong uh, isipan at uh, mabago ang inyong uh, pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kadok alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.